Miyembro ng gun running syndicate sa CALABARZON, arestado sa pagtatago ng ah, matataas na kalibre ng baril. Naritong news scoop ni Armand Cambe.
Nadakip ng pinagsanib puwersa ng P N P Region four A Intelligence Unit, Mobile Force Company at Bacoor Police Station na isang miyembro ng gun running syndicate sa CALABARZON sa hideout nito sa Barangay Molino dos, Bacoor City, Cavite, Martes ng umaga. Kinilala ang suspect na si alias J, singkwenta y dos anyos at residente na nabanggit na lugar. Nakumpiska mula sa posesyon ng suspect ang anim na matataas na kalibre ng baril, mga bala at iba pang uri ng ammunition. Ayon kay Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, CALABARZON Police Director, mga bago at high-powered firearms ang nadiskubre sa bahay ng suspect na maaari umunong ibinebenta sa mga criminal group dito sa rehiyon. Nakakulong na ngayon ang suspect sa Bacoor Police Station at naharap sa kasong paglabag sa R A one zero five nine one at Omnibus Election Gun Ban Provision. Armand Cambe mula CALABARZON, nagulat para sa Pinametodo Lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.